Grabe sukal ng daan natin dito, trippers, papunta ng ano, ng Spanish Tunnel ano. Pero tignan nyo yung view natin, astig. Alright. Ah? Pero talaga masukal. Masukal talaga yung dadaanan nyo. Ayan oh. Makapal talaga yung mga ano, damo at saka yung mga halaman na yan. So hindi nyo makikita yung ano, yung daan sa sobrang taas ng mga damo na yan, trippers. O, di ba? Grabe yung mga daanan natin dito. Pero sulit dahil ang gaganda ng view dito, trippers. Kahit bangin yan, okay lang. Ganito lang view mo. Ayos na ayos na, trippers. Di ba? Napakaastig ng view dito, trippers. Alright. Ha, rice terraces. O, di ba? Astig. Ang laki ng bato na to. Wow. Ito na yung unang tunnel, trippers. Dito sa Spanish Trail ng Atok Benguet. Alright. Hingal na hingal ako. Katakot. Pakadilim dito sa loob. Ayun, trippers, titestingin ni ano. Si ang pangalan mo? Bren?
Bren po.
Ayun, Bren Jan, yung ano, yung pag-akyat doon sa tuktok no. <laughs> Grabe. Hoy, taas niya, noy. Baba na kayo dito.
Wala umakyat hanggang sa taas.
Ah, kaya mo?
Oo.
Ay, good, good. Kala ko hindi eh. <laughs> Grabe yung mga ano na dito, kabataan ano. Talagang Highlander. Uy, malaglag kayo dyan ha. O, tignan nyo oh. Bangin na yung ano, lalaglagan nila rito, trippers. <laughs> Tignan nyo oh. Ayan oh, oh. Alright. <laughs> Ito yung tunnel. Grabe, ang saya ko, trippers, dahil ako yata yung kauna-unahang vlogger na nakarating dito sa tuktok ng Spanish Trail dito sa Atok Benguet. Alright. Oh my God. Andito na tayo sa tuktok, trippers. At sa mga nakikita ko mga nag-vlog dito is hindi sila nakakapunta rito or umaabot dito dahil nga sa sobrang sukal nung daanan. So tayo, talagang binaybay natin kahit na sobrang kapal ng mga damo, halaman sa daan, nabaybay natin, trippers. At eto, nandito tayo sa tuktok na Spanish Tunnel. Alright.
Ito yung pangatlong tunnel dito sa Spanish Trail, Trippers. Dito sa Atok Benguet. Ito. So hindi lang natin makunan yung loob dahil napakadilim. <laughs> Dahil hindi natin na ano, nadala yung flashlight ko. Ayan, ito yung loob. So sa dulo niyan, andun yung uh, bridge. So tara, punta na natin. So sana kita nyo pa ako. Kahit na. <laughs> Ayan o, ayan o, trippers o. O, diba? Ayan yung bridge. Maiksi lang yung bridge na yan. Pero napakataas. Solid ang taas nito, trippers. Ayan o. Grabe o. Oh. <laughs> Ito yung view natin. O, diba? Kaya pag nalaglag ka dyan, sigurado na. O, diba, astig? Travel adventure pa more. Kahit na nervyos na nervyos na ako. Oh my God. <laughs> Ito yung pangalawa. Yung pangalawang tunnel, trippers. Yan. Alright. Peace out.